Hello mga idol! Good morning sa inyong lahat dyan. So kumusta? Welcome back dito na naman sa aking channel, NCM MIX Vlog. So for today's video mga idol, isi-share ko sa inyo kung itong water pump pa rin yung ating gagawin dito. So tungkol sa isang water pump. At itong water pump na to guys ay naka-install na. Pero babaguhin natin yung source niya. Yung source na niya, yung ano kasi ngayon sa ngayon ay kasalukuyang isang borewell or drilling kung tawagin sa amin dito yung source. So pakita ko po sa inyo guys kung paano ito gagawin. Tapos susubukan natin guys na ilipat yung source niya sa isang balon. Medyo malayo yung distansya. So ito yung challenge natin ngayon guys, kung kaya bang higupin ng isang deep well. Deep well kasi yung isang water pump natin yun guys, 1.5 horsepower. Tapos isang deep well ngayon, isang tubo lang yung ginagamit na panghigop. So yung deep well kasi guys, kapag surface, pag sinabing deep well, dalawa yung tubo na ililinya papunta sa kanyang source. So ngayon isang tubo lang yung ginamit nila. Ngayon ito yung i-challenge natin guys, kung kaya ba na higupin niya itong balon na to. Mababaw lang naman guys, pero malayo ang distansya. So ito yung isi-share natin sa inyo kung kaya guys. So yun, ipakita ko sa inyo dito. Alright, ito yung balon guys. So bago itong napagawa yung balon. Yan, kasi yung problema doon guys sa kanyang source ay medyo maubusan ng tubig. So matagal makapuno sa isang 1,000 na liters na tangke. Kaya nagdesisyon yung may-ari, gagawa siya ng bagong balon. So ito, maraming tubig dito guys. Pero mababaw lang, nasa hindi lalagpas sa 4 meters. So yun. So dito ang balon, tapos nandito yung ano guys. Dito tayo dadaan yung tubo. Dito guys, no. Papunta tayo dito. Ayan, no. Dito yung water pump. Papakita natin sa inyo. So medyo ano guys, yung nagbutas.
Kaya maingay yung ano, handrail. Oh, ito, nandito na tayo sa ano, water pump. So ito yung water pump nila guys. Oh, ayan. Malaki yung bomba. Tapos, yan, 1 horse, 1.5 HP yung motor. Kaya ito. So, de-tres lang po yung casing na ginagamit nila. So, hindi nila ginagamit. Titingnan niyo. Hindi nila ginagamit yung dalawang tubo. Pwede naman dito, kaso hindi nila ginamit. So, ang makasya dito guys, kasi de-tres lang to. Ang kasya dito, ang pwede gamitin dito sa ganitong klase na deep well is yung packer type. So, alam niyo ba yung packer type guys? So, yung packer type, iisang tubo lang yung makikita natin na didos yung gagamitin sa packer type. Tapos, sa ilalim, meron pang tubo na 1 and 1/4 yung sukat. Pwede mong i-reduce sa D1, pwede ring sundin nyo yung naka-design na size na 1 and 1/4. Pero sa akin guys, i-reduce ko sa D1 para medyo maluwag-luwag yung ilalim. Hindi tayo mahirapang ipasok yung mga fittings kasi may mga fittings pa na ipasok sa ilalim guys. So yan. So yan itong <clears throat> water pump dito 1 and 1/4, ni-reduce nila sa 1. So okay lang naman to. Pero ang ano, question is malalim masyado yung drilling na to. Siyempre drilling to guys eh. So napakalalim to. So hindi kaya ng deep well na i-single to. Pwera na lang kung yung tubig level ay nasa 8 meters lang mula dito. Oh, yung kaya nito guys, 8 meters or 9, si malaki-laki yung pump na to. Siguro mga 9. Oh, yung kung single mo lang. Pero kung susundin mo yung ano, susundin natin yung design niya na ito, dalawa. So lagpas to. Lagpas ng 25 meters to guys, or 25 meters yung maximum nito na kayang higupin. So yan. Ito, kinundim niya yung isa. So ito guys, kailangan tong mag-function kasi ito yung tutulong sa suction na magaan na hilain yung tubig or higupin yung tubig kasi tulak yan guys, yung tinatawag na return. Ito po yung tinatawag na return line, itong linya na to. So ang tubig dito papunta doon sa foot valve, sa ejector.
So itutulak niya yung pressure para magaan na higupin ni suction. Ito yung suction. Para magaan higupin niya yung tubig. Kaya nga, kaya niyang humigop ng tubig sa 25 meters guys. So ayan. Ngayon, nga ang purpose natin dito ngayon is ilipat doon sa balon yung source, yung kanyang suction. So susubukan muna natin guys na gamitin yung isang linya. So sundan nilang guys. Dahil kung kaya, walang problema. Pero kung hindi guys, kailangan nating bumili ng isang twin pipe ejector guys. Oh, yan yung i-challenge natin ngayon <laughs> sa isang linya. Oh, yung mga alam na dito, <laughs> stipot lang kayo dyan mga idol kasi alam niyo na yun. So para lang to sa guys, sa mga hindi pa alam, na i-share pa rin natin to. So ito ang gagawin natin guys. So mamaya, so unahin natin doon sa balon. Kaya nagbutas pa tayo doon para doon natin ipasok yung ating tubo. So di uno yung gamit natin guys. So itong linya na to, hindi na natin babaguhin tong size niya. So tanggalin lang natin tong mga connections dito. Siguro dito sa tayo sa may coupling. Tapos putulin lang natin dito kasi walang onion eh. Walang nilagay na. Oh yan, walang onion. So lagyan lang siguro natin ng onion dyan. Or what. Pero hindi na siguro kasi titingnan lang natin guys kung anong magagawa natin. Pwede natin lagyan ng T dyan para pwedeng lagyan din natin ng check valve, no? Para dalawa yung source. So mamaya tingnan lang natin guys, mamaya na. So punta tayo doon sa may balon. So pinakita ko lang sa inyo dito kung ano ang pwede natin gawin dito guys. At yun yung isi-share ko sa inyo. Ito na yung tubo natin guys. So dito dadaan. Yan. Binabao natin dito sa simento, tapos diyan makyat. Tapos pumasok doon sa loob. Tapos dito may nilagay tayo na female adapter, yung ano, katihan. Yung dito tayo magpa-prime kapag mayroong pagkakataon na kailangan i-prime guys, kasi mahirap mag-prime kung mahabang tubo. Tapos dito sa loob meron na rin tubo. Ayan o. Yan siya dyan. Yan yung tubig. Klaro ba ninyo? Yan. So dito, yan, ready to refill. Ready to fill na yan, ng tubig yan. So dyan. Yan, may unggoy dyan.
<laughs> So nandun, papunta doon ng tubo guys. Ayan. So nagbenta yun dito. So dyan, hindi na lang natin ibabaon dyan guys, para in kaso kung mayroong mga diferensya guys, madali lang ma-access. So ayun, babaon na natin. So dyan, papasukan ng tubig. So hindi siguro mapuno. Di agad tumuawas na dito.
Tanaw, tanaw.
Ako ra. Tingnan natin doon guys. Pag lumabas na yung tubig dito. So ito yung paligid dito guys. Maraming halaman. Kasi mahilig sa halaman yung may-ari dito guys. Ito yung dulo ng tubo. Ito. Sige pa. Itong tubo na to guys. Yan, lalabas yung tubig dyan kapag napuno na. Tingnan natin. Puno na? Wa pa? Wa pa? Puno diha? Dugay pa na.
Baka mas mataas. Ay, hindi, mas mataas doon. So, mas mataas doon guys, kaya yung tubig dadaan talaga siya dito. Lalabas siya dito sa dulo. Kasi pag mayroon ng tubig, saka tayo magputol dyan para liko tayo dito papunta sa may pump. Ayan, meron na. Yan guys, may tubig na lumalabas, no? Malabas na yung tubig. Na. Okay. Ayan guys, tapos nang na-set up. Ayan guys, prime muna natin para magkaroon ng tubig sa loob ng pump. Para pag andar niya, diretso. Puno na. Lumabas na dito. Takpan lang dito guys. Tapos, pagkatapos nito, paandarin. Yan, hindi muna higpitan. Subukan natin guys na on. Labas dyan sa tubo na yan yung tubig. Tingnan natin. Yan yung tubo. Kita ba yung tubo? Ayun. Kitang-kita yung tubo guys.
So, ayan yung pump natin. Ayan. So, yan. Okay. Pag andar nito, sana umandar na to guys. Tingnan natin kung subukan natin on at paandarin kung kayang higupin yung layo na mga ano siguro 30 meters mula rito. So una natin. Parang walang nangyari guys. Yun. Walang pressure ah. Yan, unti-unting lumakas guys. Patriling mo guys. Mahina guys. Kailangan siguro ito kontrolin ba. Pero may hangin pa yung tubo ba. Mahangin pa.
Yun, lakas. Ayun guys, oh. Lakas diya pala ang tubig. Kira. Ayun, oh. Lumakas siya, oh. Lumakas, biglang lumakas. Biglang mawala, biglang lumakas. <laughs> Ayan, oh. Ayan. Sige. Bumulhot ka. Ayan, oh, lumakas siya guys, oh. Ayun. Malakas guys. Ay. So, yan. Parang yun yung normal niya. So, hindi na tayo lugi dyan eh. Okay na kayo. Yan. Saan tubig pa dong? Yan guys. Subukan natin off yung breaker. Tapos, paandarin natin ulit kung ganyan pa ba siya. Yun. On natin ulit. Ah, ganyan pa rin. Okay kayo? Okay kayo guys. Na okay na okay. Uh-huh. Okay kayo. Okay kayo. Ah. Yan oh. So ngayon, ipapasok na natin yan doon sa ating tangke. Okay. Alright. Alright guys, tapos natin na set up dito. Ngayon, ito na yung linya niya. So standby na lang muna natin tong kanyang pinaka ano, drill, yung drilling, yung borewell. Ito yung tinatawag na borewell guys. Standby na lang muna yan kasi mas malakas na, mas maraming tubig yung balon guys. Kaya hindi tayo makabahan na baka maubusan. Kasi dito kasi guys, maubusan siya. Tapos yung pump, andar lang ang andar, matagal punuin yung tangke. Kapag naubusan na, medyo bumaba yung level dito. Oh, mahina lang yung ibubuga niya. Kaya nagdesisyon yung may-ari na magpagawa ng bagong balon. Ngayon, maraming tubig yung balon guys. Kaya ito yung purpose natin ngayon na ilipat. So nalipat na to, ito na yung linya. Tapos dyan, naglagay tayo ng onion Tapos dito rin, may onion din dito. Para pag may mga pagkakataon or mga <clears throat> pangyayari na hindi ba maiwasan at baklasin to, dito lang tanggalin sa ano, onion guys. So ito na. Ito na yung final na setup. So yun guys, kanina tinesting na natin yan. So subukan natin ngayon ulit para sa final na testing guys. So pinalitan lang natin ng PVC dito kasi yung ano, metal para ano, so yung ano na lang yung iniwan natin dyan. So PVC, may elbow pa tayo papunta dito. Tapos dito sa baba, ito yung connection. Ito yung pipe na yun guys. Ito yung papunta na sa tangke. So mag-elbow tayo ng isa dito, tapos isa sa baba. Bali pababa siya. So subukan natin for the final testing guys. On ko na. Tayo no. So yung volume ng tubig na yan, di uno yung tubo guys. Tapos ganyan yung kanyang bagsak oh. So masasabi natin na medyo okay siya. Hindi na mahina, hindi rin gaano malakas. So yun, satisfied tayo dito guys sa buga na yan. So ayan. Dahil ano na to, hanggang dito lang itong video natin guys. Yan. So yun. Okay. Malakas na. So maraming salamat sa inyong panonood guys, sa mga walang sawang sumusuporta. So off mo lang natin to breaker kasi sayang yung tubig. Yan. So dito tayo. Dito tayo sa ano guys, para sa thumbnail natin. Ayan. Okay. Right. So hanggang dito lang tong video natin. Maraming salamat. Sana may idea kayo na napulot mula dito guys sa ating sinishare sa inyo. So yun, yung mga ano natin, yung ano natin kanina, sinusubukan natin kung kaya kasi guys, itong pump na to ay isang deep well water pump. Ngayon, kinonvert sa shallow. Oh, kaya yung ginawa natin papunta doon, malayo. Anyway, yung balon ay mababaw lang. So, try natin kung kaya ng isang deep well na i-convert sa shallow na kaya niyang humigop yung tubig papunta galing doon sa malayo, mga more than 30 meters. At yung balon Hindi naman malalim, so mga ano lang, 4 meters yung lalim guys. Kasi nga itong deep well, kapag kinonvert mo sa isang ano lang, sa shallow, isang linya lang yung pa, ano, yung section line lang yung paganahin mo. Hindi mataas yung kanyang capacity na humigop ng tubig. Kaya yung trinay natin. So nakaya naman niya. So hindi na lang natin nilagyan ng ejector. So plano natin kapag hindi gumana yung setup natin kanina, ang plano natin ay lagyan natin ng ejector talaga para makahigop siya. Pero pag testing natin ngayon, makita ninyo, malakas yung tubig. Kaya yon, tuloy-tuloy na lang natin, hindi na natin binago. At yun, masaya tayo guys. At naging successful yung ating ginawang trabaho ngayon. So yan, maraming salamat. God bless sa ating lahat guys. Hanggang sa muli nating pag-vlog. Sana ma-subscribe nyo yung channel ko, NCM MIX Vlog, at pindutin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga video na i-upload natin guys sa susunod nating vlog. Yun, maraming salamat. God bless. Bye bye guys.